Nung una kasi pinapahubad po yung balaclava, which is sinunod naman po namin. O sige sir, ubad-ubad, di ba? Sinabi po, ubad-ubad.
Aha.
Hubad po sila. Pero nagpe-press pa rin po yung kapulisan doon, nagtatanong, anong organisasyon namin? Ba't kayo may vest? Ba't kayo may ganito, ganyan?
Mm.
Ang pagkakasabi daw nila, hindi dapat ganyan yung press, ba't ganyan? Ang dahilan po ko namin kasi kung ba't kami may ganito is because the last time na nag-film po kami sa mga rallies po, na-injury po ang isa na sa amin. Kaya nag-extra protection po kami para hindi na po yung mangyari ulit.
Mm. Okay, tapos
Yun nga po, like may suspicion mata po sila na yun nga dahil porke may gear po kami na protective gear, baka may binabalak to po kami masama po. Yun po yung reasoning nila, kailangan pong i-verify. Miski ako rin po, inaano eh, ginigiit nila na isama daw ako or baka takot lang daw ako, ganun na po yung sinasabi ng mga kapulisan noon.
Takot sa?
Sinasabi, sumama ka na lang, takot ka lang ate. Gumaganon po sila sir sa akin. Di ba kitang-kita niyo yun?
Yes, na-videohan namin yun.
Na-videohan niyo rin, di ba?
Lahat yun naka-record.
Mm.
Sinasabi ko, sir, peaceful naman po kami, ano lang po kami, nagjo-journalism lang po lang mga tatlong kaibigan ko po. Tapos yun nga po, like, ayaw po rin nilang maniwala, gusto daw po talaga nila i-verify, considering na bakit daw napaka well-equipped daw. Ang reasoning lang namin, yun nga, protection lang, kasi last time, ang daming kaguluhan, tsaka ang daming na-injury, and we don't want that to happen again. Gusto namin kasi sa frontline kami, tsaka makikita yung mga raw na footage na pangyayari po sa events na yun.
Okay. Pero alam nyo bang may ordinansa sa Maynila na bawal i-cover yung face, balaclava? Alam nyo ba yon or hindi?
Ayun po ang hindi. Dahil either hindi po nila ini-explain po masyado yung ano yung batas na ho na yun, na bago lang ho. Sabi raw ho nila doon sa station, 2 weeks lang daw po nung interview kami.
Mm.
Kasi hindi naman po kami, ano, wala naman po ginawa sa amin. Verify lang po yung authenticity ng pagiging ano namin, non-aligned.
Partida po, we were ready to comply naman po na sinabi na bawal magbalaklava. Naghubad po kami noon agaran po eh. They can vouch for it naman po. Baka kasi sa safety din ng mga tauhan po namin, baka mamaling akala na itong organisasyon na to, pati ng ganito. Baka yung mukha nila kung saan-saan ipaskil nang hindi masabi. Baka ma-red tag pa sila eh. Hindi naman po kami komunista, sir. Yun yung kinakatakutan namin, kaya nagdala rin po sila ng balaklava at face mask po, sir.
Mm. Baka ma-red tag.
Baka ma-red tag po or kung ano-ano pa mang mangyari sa amin.
Ah.